Hi guys, good morning, happy Thursday, and welcome back to Cris Channel. Today is I'll be going out with my mom and my dad because they're going to help me out. It's vaccine day for my bunsos today. My prince, my heartbeat, yes, meron siyang vaccine today. And that is the, he's already two years old, and that is Japanese or yung meningitis, parang ganun yung vaccines niya. Anyways, yon. So, sa mga parents na nandyan, especially sa mga momshies, be sure na complete yung vaccine ng ating mga babies, ng ating mga anak. Kasi especially na ngayon na sobrang dami ng bacteria, viruses dito sa ating, sa at, sa Earth, okay? Hindi lang sa Philippines, especially sa <laughs> Philippines yata. <laughs> Okay, so, uh, and kung magpapavaccine naman tayo, be sure naman na hindi lang basta mabakunahan ng anak natin, eh, kung saan-saan na lang. No, no, no. Okay, it's a no, it's a big no, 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 guys. Um, you have to be sure that it's a licensed, uh, pedia, talagang registered mga pedias yan, and legit yan, mga doktor na yan. Alam yung ginagawa nila, especially may mga news na minsan expired na yung nilalagay na vaccine or mali sa edad, two years old pa lang yung anak mo, tapos ang na-shot na, ang nabigay na vaccine is hindi pang two years old. So nakakatakot, diba? Alam ko naman na nagtitipid tayo mga parents, pero ano yung pagtitipid natin na ganun lang kaliit, tapos maaaksidente yung, yung family mo or ikaw dahil sa pagtitipid mo. Yung ganun kaliit na pagtitipid mo, lalaki ng lalaki, mas malaki pang disgrasya, mas malaking gastos, and hindi ka nakatipid, di ba? So, hindi yun wise move, alright? So, you have to think especially sa family mo na kailangan safety first. It is very important. And kahit nga may bakuna na eh, di ba? Hindi pa rin safe yung ating mga, yung ating mga anak or tayo, nagkakasakit pa rin tayo. Pero yung bakuna naman, yung mga vaccines naman, it is a protection na hindi lang lumala, okay? Na kahit papaano, may na-prevent mo or may prevention, di ba? Kahit papaano may pang-control ka naman doon. Alright guys, so I'll be going out now. Waiting lang ako kay mommy at saka kay daddy. Kasama si Bunso. Hinatid lang si ate sa school and then nag-prepare na ako ng mga kailangan kong dalhin. Siyempre, nakakatakot mag-commute ngayon kasi di ba dun sa coronavirus, nakakatakot especially baby, hindi pa siya nagmamas. So, irritable pa siya sa mga mask. So, it's better na hindi masalamu, isalamuha or isama yung mga babies sa pagko-commute sa labas, yung madumi yung air.
Siyempre, hindi, masama rin yung masyado kang malinis, pero yun nga sinasabi ko, paano ka iingatan ni Lord kung hindi mo alam ingatan yung sarili mo, di ba? So kahit alam natin na kahit anong ingat natin, yung danger nandyan pa rin, kailangan marunong ka pa rin mag-ingat. Hindi mo naman pwedeng irason yun all the time na kung time mo na, time mo na, di ba? Kailangan mong ingatan ng sarili mo, okay? At yung family mo. Okay? So guys, antay ko lang si ate and then pupunta na kami sa Pedia and siguro, um, after nun, magmumall lang kami kasi birthday ni sister bukas. So, ibibigay ko lang siya ng, ibibili ko lang siya ng simple gift after namin mag, after namin magpa-vaccines. Okay? So, kita-kits ulit tayo later. Update, update, guys. Have a nice morning and don't forget to eat your breakfast because that is the most important meal of the day. Alright, guys? Catch you later. Next on Cris Channel. So, ayun guys, I'm done with my uh, lip tint and then my kilay and then cheek tint. Yun lang ang nilagay ko. And the powder. Yes. I-review natin later kung ano yung powder na ginamit ko. It's just a powder. But look.